Ito si manager.
Hindi na ako tumira kay John.
Kanina, tawag na tawag sa akin yan.
Ang lapit naman.
Ninervyos.
Video, video, video.
Eto, video to pare.
Ay, video ba yan? Ay, video ba yan?
Oh, mga
Akala ko. Hi!
outing namin ngayon.
Na-nervous na ako.
Pupunta kami ng Busan.
Hindi, hindi na.
Saan tayo pupunta?
Ah, Busan.
Cameraman.
Tinanong ko eh.
Kaya yan ang aking inaanak, pinakamagandang lalaki sa lahat ng
Wala daw siyang pondo.
Patay tayo dyan. Sino, huwag mo na akong pulayan at hindi naman kita hinga ng papasko eh.
Nagyayabang sila noon eh.
Hindi, ay regalo lang, inaanak.
Puro gym.
Hi.
Eh, si Coach. Ay, magsalita kayo, naka-record kayo.
Ay, nako.
Sabi nila, birthday daw ngayon
Hi! Hello!
Hmm.
ng ating isang referee.
Oh?
Tawagin chairman.
Ay, si Chairman. Ay, Chairman! Chairman, happy birthday, Chairman.
Oh, ano yan yan?
Thank you, thank you. Eh, ano ang wish mo sa buhay mo?
Ay, wag mo si Vice Chairman.
Anong wish mo, pare?
Sumiksi ka na dyan.
Sana umaba pa.
Ano yan, ano ba yung video?
Huwag mo
Eh, isang oras to, pare, isang oras to.
Eh, ilan nyo sa Asia pa.
Kanina, ba't hindi yun pinidyo yung game?
Gastusin na natin yung pinanalo nyo.
Wala ako eh. Hindi ako hinintay eh.
Eh, ganun mo camera.
Eh, wala yan. Ano lang yan, sampid.
Si Alvin, si Alvin.
Sam sampid sa ano yan.
Alvin. Si Alvin to, Alvin.
Kalaban yan eh.
Ano apelyido mo? Albino.
Albino. Alvin Albino.
Alvin Albino.
Alam mo, alam mo, rumabog talaga yan.
Ah, ah, the game is so tough, man.
Nagkakandahapa na sa ano.
You know, you know, uh, but God is good, God is good.
Yeah, yeah.
Yeah. Uh, what's up, Doc?
What's up, what's up, what's up?
Uh, break away.
Araso, araso. Wala. Ayan, ayan, malapit na tayo sa Busan.
Ano para sana? Para ano ko?
Ano, saan ka? Pare, bagay pala kayo sa camera?
Photogenic to.
Oo. Yes, salita ka naman.
Pre!
Eh, ang muse ng Jochiwon.
Pre, sama na yung tingin ni John, oh. Ngayon lang naman.
Eh, pare, kinukuha na ko lang, pare. Wala naman akong balak na ano eh. Alam ko naman na
Walang mali siya. Ano ka ba?
dating, dating, dating kaibigan ni Lex.
Yan! Dito, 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 dito. Kasi didilaan yung bubble gum mo. Ate, dito ah. Dito ka, banda. Didilaan nila yung bubble gum.
Sandali ka.
Saan, saan, saan?
Ito nga.
Taka man, taka man.
Tapos na?
Ah.
Kadiri ang puta.
Sandali yung damit mo.
Nadikit na nga eh. Yan, gwapo yan.
Ano masasabi mo ngayon, manager?
Yung nagkakamera man, yan, gwapo yan.
Masaya ka ba?
Ako, maraming nagkakaras dyan. Maraming nagpa-photograph.
Ang sinabi daw kay John.
Bye-bye, I love you.
Laruan.
Love you too.
Eh, bakit kung hindi maganda lalaban naman tayo ng ano?
Parehas naman eh.
Si Rudy.
Bakit maganda yung sa atin sa kanila?
Tingnan si Rudy. Ay, sorry naman.
Pareho lang naman eh.
Di, aburido rin ako kanina, laro, patay yung shooting namin sa laro dito, hindi ubra.
No, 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 no. Ba't, ba't ka abrido?
Ha?
Ba't ka abrido?
Ba't matatalo eh? Tatatawa na.
Eh, kasi, siyempre, ganito, ganito kasi yan.
Oh.
Umiinit na nga sila.
Pag magte-three points sila, ang ganda sana.
Ito ka mo, pito, laban sa lima.
Kaya nga lang eh, paano papasok, malakas ang hangin eh.
Hindi dapat ganun, coach. Dapat ikaw yung...
Kaya,
Dapat ikaw ang magkagad sa player mo eh. Lalong iinit ang laro pag gano'n.
eh, tingnan mo yung mga free throw. Kahit na free throw, hanggang labi lang, hindi pupunta doon sa gitna talaga.
Oh.
Oo, oh, wala talaga. Kaya aburido rin ako kanina.
Eh, paano, paano lumamig ang ulo mo kanina?
Ha?
Paano lumamig ang ulo mo? Nanalo na.
Hindi, medyo ano na, eh, medyo nakita ko na yung oras na panalo na ito.
Depensa.
Oo.
Binawi sa depensa.
And about the situation, let's uh, may give thanks God.
Therefore, therefore I conclude,
Si Erwin eh, sandali. Ay, si Erwin kasi, nakita kanina hindi, ano, malas si Erwin eh. Manong kamay ni Erwin, yung talagang
Eh, yun nga, nagugas nga ang ng kamay na.
alam ko kung anong ginagawa nito, huwag ka nang magdadahilan.
Nagugas nga ng kamay ng gutom ng...
Kaya hindi ko, ano, alam kong ano nito, kara nito, pag once na uminit ang anong babad na babad yan, kaya nga lang, eh,
eh ito, eh, ano masasabi mo dito?
Ba, maganda naman ang uh, contribution.
Ayan yung natanggal na yan.
isa rin yan.
Ba, maraming tinapal niyan.
Ah, ah, marami na tinapal, pero yung three points, ah, yung mga free throw niya, wala rin, hindi rin pumapasok.
Nagtatapal yan sa ilalim. Nagtatapal sa ibabaw. Eh, tapal-tapal na yan.
Madaya naman eh. Kung saan pa yung nakapuhunan na tayo, saka pa lang siya nagpakita.
Ha?
Ang kapal din, ang kapal din ang mukha, ano?
Masakit yun.
Naangal nga to eh.
Masakit yun, wag naman.
Naangal eh. Sabi ko, yan ang founder ng Jochio, angal yan.
Pero okay lang, maganda naman ang ginawa eh.
Eh, di ba lagi kaya trademark?
Kaso nga lang, kaso nga lang umatras yung pustahan.
Ay,
No,
Ah, kaya
kinakaganyan din ako.
huminta kasi siya eh.
at uh, kahit na malayo yung uwian niya, binabawi ko, uh, bawi-bawi yung laro niya sa pagpunta niya rito.
Ayun, oh. Di ka ba nahirapan? Ako na naman, te.
Hindi, sige, okay lang. Ang pakulit itong...
Upa.
Eh, napakulit.
Pa. Sarang yan. <laughs> Ako na naman, te. Ako kukuha sa'yo. Dali.
Hindi, ayoko.
Huwag na kayo magdala ng barya.
Cameraman ako.
Ha?
Cameraman ako.
Punta ka nga doon, Weng, para maglaro kayo.
Hindi ka na mapagod? Nag-field trip kami. Puntang New York.
Bawi.
Pupunta kami New York.
Oh, ayan na, ayan na. Lumilipad na tayo.
Oh. Asan na ba tayo?
Saan kanila?
Si Raylan kasi ano.
Ay! Ay, Ay, asan ba si Chuchay? Ay, nako!
Check.
Ay, ay! Ay, grabe, ang init kanina si Chuchay. Ay, nainitan talaga, kaya uminit din.
Tapos, tapos?
Ay, nako. Mamaya na. Isang oras pa naman yan. Kaya ka nanti, oy.
Hindi, ano to? Nine minutes to. Maximum, nine.
Nine minutes?
Para may upload sa ano. sa YouTube.
Ay, si Chuchay, gutom na. Saan na ba tayo kakain? Sarap kain ng kamjat tamoy na.
<laughs>
Kala ko hindi kailangan.
Ay,
Timplahan mo nga ng gatas yan.
Galing pala mag-dub to eh, no?
Natawa ko kay Bob kanina, oh. Pasa mo! Idadam ko to! Puto!
Akin na, akin na. Sabi akin na, dadak ko na to. Akin na.
Tigil na rin eh.
Ito sabi ko, yan o.
Kaya nga.
Yan o, yan ang sabi ko.
Ano yan? Ano yan?
Maganda dyan. Naputo na pala man. Ito gym nila.
Ano yan? Ano yan?
Mas maganda yan dyan.
Diyan kami galing. Diyan kami galing eh.
Dyan
Di ba gym yan? Di ba?
Gym yan.
Ah, hindi. Opening.
Hindi, no opening.
Dyan, dyan, dyan. Maganda dyan.
Mga pinapasok.
Pumasok ako dyan.
Oo.
Mga bus
Pangit-pangit ng ring.
Ah, dito, kasi badminton lang ano nila dito. Badminton.
Late kayo ng board. Late kayo ng board.
Yan ang ano nila. Yan ang yung sa labas nila.
Ah, pang-midget lang siguro yan. Baka yan yung pang-midget lang.
Laro na kami dyan eh.
Tapos ang board napakaliit pa. Pang-midget, pang-midget.
Ah, pang-midget.
Badminton lang to sa kanila dito. Malakas dito.
Nakita ba niyo yung layup ni Erwin kanina?
Layout na yun eh. Layout. Layout.
Ang ganda, oh.
Kulang ng ano, TikTok.
Hindi, alam mo, kaya nagkaganon yun. Nag-five minutes siya eh na na naman.
Mali yung step, malayo
Sana yung jump shot ni Erwin sa Eh, walang tao. Dito nila
Ayun, salita kami. Salita ka. Ah, tamyawa ang mga taga Bacolod sa aton.
Maayong hapon sa ila tanan. Dira sa likodan.
Imong mga nanay, imong mga utod.
Maayong adlaw sa inyong tanan.
Hapon na ni. Hapon na.
Hapon na subong.
Hapon.
Hapon na subong.
Maayong hapon.
Hmm, maayong hapon.
Ante, ante, ito videohin mo. Videohan mo. Nakatulog yan.
Tutok mo, tutok mo.
Up.